Rob Pelinka may nakahanap na ng big man at defensive player na fit sa playing style ni Luka at LeBron. Pero bago yan, tinalo nga ng OKC Thunder ang Minnesota Timberwolves kanina sa kanilang Game 1 matchup sa score na 114-88. Isang dominanteng panalo ito para sa Thunder na pinangunahan ni Shai Gilgeous-Alexander na nagpakitang gilas si SGA sa kanyang MVP level na performance matapos magtala ng 31 points, 5 rebounds at 9 assists. Hindi rin nagpahuli ang kanyang mga kakampi. Si Jalen Williams ay nag-ambag ng 19 points, 8 rebounds at 5 assists, habang si Chet Holmgren ay tumulong din ng malaki sa opensa at depensa sa pamamagitan ng 15 points at 7 rebounds. Kitang-kita ang chemistry at balanseng opensa ng OKC dahilan kung bakit nahirapan ang Minnesota na makabawi. Sa panig naman ng Timberwolves, sinayang nila ang solidong performance ni Julius Randle na nagtala ng 28 points at 8 rebounds. Si Anthony Edwards ay hirap na hirap sa depensa ng Thunder at nakagawa lamang ng 18 points at 9 rebounds. Hindi rin naging sapat ang kanilang effort para makuha ang panalo. Dahil sa tagumpay na ito, hawak na ng OKC Thunder ang 1-0 na kalamangan sa serye ng Western Conference Finals. Kung magpapatuloy ang OKC sa magandang laro at depensa, malaki ang tsansa nilang makapasok sa NBA Finals. Samantala, magiging aggressive naman si Rob Pelinka ng Los Angeles Lakers sa pagpili ng kanilang bagong center at mga role players ngayong off-season. Isa ito sa pinakamahalagang hakbang para sa team upang makabuo ng mas competitive na roster sa susunod na NBA season. May tatlong pangunahing option si Rob Pelinka na tinitingnan upang mapalakas ang kanilang frontline at bench depth. Una sa listahan ay si Clint Capela, na kilala bilang isang elite rim protector at lob threat. Kapag napasama siya sa Lakers, maaaring magsilbi siyang importanteng piraso na makakatulong kina LeBron James at Luka Doncic sa pick and roll plays. Bukod dito, ang kanyang depensa sa ilalim ng rim ay malaking tulong kontra sa malalakas na big men ng ibang koponan. Pangalawang target naman ay si Daniel Gafford, isang malakas na rim runner na may solidong kakayahan sa depensa. Dati siyang kakampi ni Luka Doncic sa Dallas Mavericks, kaya mas madali ang chemistry kung sakaling matrade siya sa Lakers. Ang kanyang presence sa paint ay maaaring maging magandang asset lalo na sa fast-paced offense ng Lakers. Pangatlong posibleng target ay si Al Horford ng Boston Celtics. Matapos matalo ang Boston sa second round ng playoffs, inaasahang magkakaroon ng pagbabago sa kanilang roster. Isa ito sa mga pagkakataon ng Lakers para kunin si Horford na may playoff experience at solid na inside presence. Kasama sa plano ang posibleng trade na makasama si Derrick White, isang two-way guard na may 16 points, 5 assists at 5 rebounds average ngayong season. Ayon sa mga analyst, posibleng makuha ng Lakers sina White at Horford kapalit nina Austin Reaves, Rui Hachimura at ilang draft picks. Kung matutuloy ang deal, magiging mas balanse ang koponan ng Lakers. Si White ay isang elite perimeter defender at playmaker na may 38% shooting mula sa three-point line. Ang kanyang veteran presence ay malaking bagay para sa championship aspirations ng Lakers. Sa kabuuan, layunin ni Rob Pelinka na buuin ang isang mas kumpletong team sa pamamagitan ng mga smart trades at acquisitions. Kung magiging matagumpay ang mga plano niya, malaki ang tsansa ng Lakers na makabalik sa championship contention.